Guys, dito pala kami kumuha ng niluto namin na puso ng saging at yung kalahating sako na saging na. Hi guys, mangunguha tayo ngayon, manunungkit tayo ng mangga ngayon dahil maraming ano, parang hinog na. Ito po yung puno ng mangga ng aming kapitbahay na sobrang laki nga at saka matanda na din na puno na yan. Dami ngang ano, sanga. Tapos dyan talaga yung puno nila, <laughs> nasa kanila talaga, pero yung ibang sanga nasa amin, kaya yung bunga sa amin na din, nagbibigay naman sila. Buti lang hindi tinamaan nung nahulog na mangga no pagsungkit ko. Yan yata yung may-ari eh, <laughs> ng mangga. Tapos pinutulan ni kuya yung ano eh, yung sanga. Maraming sanga na ano dito eh, na dito sa amin napunta. Pero pag nag-harvest kami, dami-dami namin nakuha. Sarap kaya ng hangin dito, fresh. Naligo ako kanina pero ngayon pawis na pawis na ako. Ayan na. Sige, sige lang. Sobrang laki talaga ng puno nito. Hindi pala ito Indian mango. Anong tawag nila dito? Yung mangga na supsupin daw eh. Yun po yung tawag nila. Pero sa amin sa probinsya sa Mindanao, eh, sabi ni mama, ano daw, senyorita daw tawag nito. Sobrang tamis nito pag nahinog na. Tapos ayan, may abot kamay lang din. Tapos sumasayaw ako dyan kasi ang dami ng bunga. Tapos wala akong kasama.
Asa mang disco karon?
<laughs> Yan yung bunga niya, oh, hinog na. Tapos si mama, nanunungkit din dyan sa kabila.
Tagbo panungkit.
Ito yung mga nakuha namin. Tapos, ano, nilagay namin sa balde. Sa ano, kinabukasan, nahinog na agad. Siguro sa sobrang init ng panahon, kaya mabilis niyang mahinog.